Sakay.
Ha? Wala? Ah, anak mo to, te.
Ang bunso.
Ano sabi sa'yo? Walang sinabi sa'yo, walang sinabi. Ha? Ano, matandang babae, lalaki?
Ayaw siya salitain.
Ha?
Sakit daw yung lalamunan.
Ganon? Bakit ayaw ka pasalitain? Ha? Anong oras ba is na makakabulabog kasi tayo dito? Pasaliban ko sa ato kung anong ginawa sa kanya.
Ayaw niya. Ayaw magsalita.
Eh, gabi na kasi. Baka makakabulabog tayo. Ano oras na? Mga tulog na kasi tao, baka magbulabog dito.
Ano kaya gagawin dyan? Ganyan lang siya.
Kanina may ginawa dito dito sa inyo din.
Ay, magsalita ka kay kanina nagsalita.
Ano sabi sa'yo ng matandang lalaki? Walang sinabi.
Sabi niya po, babae.
Babae, lalaki. Salita ka.
Salita ka, kay.
Ha? Ha?
Magsalita ka.
Ayaw. Ayaw magsalita. Bakit daw?
Yung lalamunan, masakit daw.
Sige nga. Ayaw daw, ayaw. Ayaw, sige nga. Ayaw, ayaw ka dyan. Oh. Sige. Pikit ang mata, pikit.
Pikit.
Sige na, sige na.
Pikit.
Kadidilat, ha?
Anong gamutin mo?
Pikit.
Magamot. Labanan mo yan. Baka magpatalo.
Ayan. Ayan mo. Sa kabila. Hindi na ka didilat.
Huwag kang didilat.
Sige, pikit. Huwag kang didilat, ha? Sige. Huwag kang didilat, ha? Walang didilat. Huwag kang didilat. Huwag kang didilat. Talaga ito, huwag kang didilat, ha? Sige lang.
Lumaban ka.
Tahimik ka talaga tumatang ito.
Tahimik ka talaga siya.
Sige.
Tahimik ka sana.
Gising na, gising ka.
Gising na lang.
Gising ka lang. Huwag kang, ano, dilat ka lang.
Babae ba? Babae? Matandang babae? Ha? Matandang babae? Matandang babae? Sumagot ka. Matandang babae, ano? Bata pa? Bata pa? Ha?
Dang, salita ka.
Bata pa.
Paano naman ka?
Sagot. Ano yan? Magsalita ka lang. Magsalita ka lang.
Magsalita ka.
Bata pa.
Nga nga.
Ha? Nga nga ka, nga nga.
Nga.
Nga nga.
Di ba sinabi mo sa akin kanina? Dali na, banggitin mo.
Sige, sabihin mo.
Sabihin mo na, kaya mo yan, labanan mo yan.
Salita sa kanina.
Oo. Huwag ka magpapatalo dyan daw.
Nangangatog ako. Sabi niya kanina nga
Pina-ospital lang.
Uy, ano ka, magsalita ka.
Salita ka dyan para yan lumabas kung ano na yan.
Ah!
Ano?
Aray ko.
Sasalit ka hindi?
Aray!
Magsasalit, bakit? Ano yun? Lalaban ka?
Bakit ano?
Lalaban hindi?
Ay, aray.
Ha?
Aray ko ba na?
Hindi, ano sa'yo? Babae, laki?
Ah, hindi ko alam.
Ha? Ano?
Babae.
Ano, matanda o bata?
Tanda.
Ha?
Tanda.
Ano sabi sa'yo?
Wala, hindi ko alam.
Hindi, ano sinabi sa'yo?
Aray, ang sakit ko.
Eh, ano ang sinabi sa'yo?
Aray.
Saglit, saglit lang, anong ginawa sa'yo? Ganyan lang, oh.
Ano ginawa sa'yo?
Ano sinabi sa'yo? Sagot!
Pinainom ako ng ano to.
Ano? Tatagalin mo to, hindi?
Tubig.
Tagalin mo, hindi?
Oo.
Anong kumuli sa batang ito? Bakit mo ginaganyan?
Wala.
Ha?
Wala.
Bakit wala? Marami ka nang ginawa ganyan.
Wala.
Ha? Ilan na ba? Ilan na bang ginawa ko dito? Ilan na?
Wala. Siya lang.
Siya lang. Bakit mo naman ginaganyan?
Wala.
Ha?
Nakita ko siya mag-isa.
Ha?
Nakita ko siya mag-isa.
Taga saan ka ba?
Taga-Ligaya.
Ligaya. Ano to? Tao o elemento?
Tao.
Tao. Ano pangalan mo? Sagot! Ano pangalan mo?
Rosie.
Rosie? Bakit ano mo dito, Rosie? Ano ginawa mo dito?
Na pinainom ko.
Tagalin mo to, hindi?
Tanggal.
Gusto mong patayin kita?
Tanggalin.
Ha?
Tanggalin.
O, eh, pagpag mo to, pagpag mo dyan sa liig niya. Pagpag mo! Ikaw ha, anong pangalan mo, Rosie? Ganyan mo talaga gawain mo? Sagot!
Siya lang.
Bakit mo naman ginaganyan?
Tripan ko lang.
Ay, o, paano kung patayin kita? Gusto mo patayin kita?
Wag.
Ha?
Wag.
Tunay ka bang tao o kaluluwa? Sagot!
Tao.
Saan ka banda nakatira? Sabihin mo sa akin kung saan ka banda nakatira.
Sa Marikina pa para.
Ah, ganon. Ano yung magkukulam ka?
Oo.
Ha? Tagalin mo to, ha?
Oo.
Pag ito hindi mo tinagal ang gawin ko sa'yo.
Ay mo.
Ah, pati talaga ba gusto mo bang kurinti kita?
Ayoko na kuya.
Ha?
Ayoko.
Gusto mo kurinti kita?
Hindi.
Sige. Tagalin mo yan.
Okay, ito na.
Ha? Pagpag mo yan, pagpag mo sa... Dito, dito, pagpag mo. Di ka ba naawa dito sa mama niya? Humingi ka sorry dito sa mama niya.
Sorry.
Sabi mo, Nay, sorry po.
Sorry. Ay,
Ikaw ha, si Raulo ka, ha? Ayaw ko yung ganyan, ha? Ha? Pasok! Oh. Ikaw mo ito, Jay.
Thank you, Dok.
Sabi, Jay.
Ay, Diyos ko, thank you. Tay, kilala mo kami? Ano? Kailan na? Okay na yung ano mo. Nakakahinga ka na? Masakit na dibdib mo? Ano ba yung ano ba ko? Ano, hindi na po yan?
Hindi na, hindi na. Huwag mo umikiwawa, oh.
Naglalaya kanina eh.
Ayun ka. Mukha mo. Nagkaroon ng trauma.
Doon pa kami galing yun, Ligaya.
Oh. Pasok! Oh, ayan. Kilala mo yan? Sino yan? Ito. Yun, isang yan. Yun, yung mga yan, ano. Ha?
Yes, yung siya.
Oh, ayan. Ikaw na.
Ikaw na yan, Kai. Thank you.
Masakit pa lalamunan.
Ay, hindi kasi itong bata eh. Napakatahimik lang niya.
Tahimik na to. Makikita ko sa barangay. Ano, uwi ka na?
Eh, saan ka na? Huwag muna.
Uwi ka na? Manalangin na? Ha?
Na.
Okay.
Manalangin guys. Mano, mama.
<laughs>
Mamaya na pa, na.
Kami saglit.
Alam mo ba kung anong ginagawa mo? Ha? Ha? Hindi ko alam, di ba? Ganun talaga.
Pero siya rin nagpupursige na ano yun dito.
Magalang.
Ayaw niya kaninang una.
Ayaw niya kanina nung una.
Unang banggit.
Ito yung ospital.
Ay, mamamatay ka doon. Kilala mo ako? Sino ako?
Vlog.
Oh, <laughs> kilala.
Okay, kilala ko. Thank you talaga. Sinundo ka namin yun doon. Sinundo niya kasi yung girlfriend niya.
Anong trabaho ito doon?
Sinundo niya po yung girlfriend niya.
Magkasama silang dalawa.
Opo.
Ngayon lang?
Opo, ngayong gabi lang. Napakatahimik talaga nito.
Be, kailangan maggalaw-galaw ka naman, magkwento ka.
Sobra.
Pag hindi mo kilala, huwag uminom ng tubig.
Ay, nako.
Uminom siya.
Pag hindi mo kilala, huwag kang uminom, huwag kang kumain.
Nanigas na daw siya. Nanigas na.
Hingi daw ng pera, binigyan niya rin daw. Tapos yun na, ang bilis-bilis.
Ang mahirap inulog lang.
Diyan, nanay, diyan na, diyan lang to.
Bigyan mo talaga ano.
Ilang taon na kaya? Mga ilang taon na kaya?
Mga ilang taon na dang?
21.
Ha?
Hindi, yung babae.
Hindi, yung nag-ano sa'yo.
Matanda na. Parang ikaw sa
Parang ako, kilala niya na ako kanina, hindi. Thank you.
Hindi ka na nanginginig ay.
Hindi na, wala na.
Hindi na, ganyan eh.
Kilala niya na tayo eh.
Ikaw na yan.
Ikaw na yan.
Hospital, sabi na dito sa
Salamat po.
Oo.
Talaga.
Kaya kami, pasensya na lang kami.
Okay lang.
Natawag pa paano. Wala na kami ibang napupuntahan eh.
Mabuti nga, di ko yung pinasigaw.
Ano? Hindi tayo ma.
Sinisigaw talaga yan todo.
Para ano, ano sila.
Kung talagang, kaya nga sabi ko, kung ipasalib ko to, yung talagang salib talaga, sisigaw yan. Eh, ginawa ko lang mild lang.
Binili ko.
Hindi, kung yan, kumbaga, kung na nervyos.
Ganyan talaga siya. Ganyan.
Sakit na na mo pa.
Okay na, wala na kung mo.
Dibdib mo masakit pa.
Wala naman.
Lalamunan mo.
Sabi ko na nga ba eh.
Nakahinga siya pag ano lang, ano.
Oo. Ganun siya agad.
Susunod ha, ang masabi ko sa iyo ha, kung may babae pa mo sa iyo, huwag mo nang gawin na, huwag mo nang ulitin ha.
Huwag ka makipagtitigan.
Huwag ka makipagtitigan.
Oo, diretso ko lang, bahala ka dyan. Eh, ang mga matanda, kailangan talaga kunin yan, mahalin. Ikaw nga si matanda, ay, sana siya, di ko pinatay yun. Pinatay ko siya, patay talaga yun ngayon.
Ano lang pala yun?
Naku.
Pagtripan niya si Kyla.